Engineer! Hindi ka na makapunta sa akin!
Hindi ka na na. At ang titing talaga, wala akong nakarinig ako nadala ng anti-anting nito.
Ano ito na buhay? May sasalubong sa iyo sa baba! Yung mga tauhan ko! Lalakas din kumain ng pulutan! Pero ano? Pinabayad mo!
Foreman! Baka nakalimutan mo. Ikaw yung mas matakaw. Inubos mo yung pulutan. At sinacharge mo sa akin lahat yun. Walang iya ka, Foreman. Kaya ito ang para sa'yo.
Mga bata! Palubugin niyo si Engineer sa baba! At hindi makapasok dito! Areglado, Foreman! Huwag na papasukin dito! Kailangan mapatay ang engineer na yan!
Foreman! Hintayin mo ako dyan sa taas! Ito pa, Foreman! Saluhin itong granada to! Ano ba kayo dyan?
Ang ina mo, engineer! Nilaban mo ang kasamahan ko!
Foreman! <laughs> Isasama kita, Foreman! Buti nga sa'yo, hindi ka pa nadamay! Sisingilin kita! <laughs>
Kunti lang kinain na sa pulutan! Ba't mo siya dinamay?
Buti nga sa kanila!
Papatayin rin kita!
Eh, ang problema kasi, nagkasundo tayo na ako magbayad sa pulutan. Tapos ikaw ang magbayad sa tuba. Tapos hindi ka kasama ko, hindi mo binayaran ang tuba. Ngayon, ang laki-laki ng charge ni Pedring sa akin. Sinisingil ako ng 1 million. Paano ko yung mababayaran yun kung hindi ka magbayad sa akin ng 500,000?
Ay na mo, engineer! Ipagiganti ko ang kasamahan ko!
Sabi mo, hati-hati tayo, hati-hati tayo. Ang takaw mo pa naman. Ang dami mong kinain na pulutan. Pati yung kasamahan mo. Sila ang nag-uubos sa pulutan. Yung kasamahan ko, isa lang. Kinain niya na pulutan. Isang kutsara lang, pero sa'yo, dami-daming kinain na pulutan. Ha? Ngayon, sisingilin kita.
Kaunti lang nakain namin! Sisingilin mo ba kami? Ang dami mo pang sinabi, engineer! Bata sa tayo!
Diyan ka nagkakamali, Foreman!
Oo! May usapan tayo, engineer!
Inubos niyo ang pulutan.
Kami ang magbayad sa tuba! Pero ang problema, inubos niyo ang tuba! Wala na lang nililigo niyo! Kaya hindi ako magbayad sa engineer!
Ang dami yung naubos na tuba. Isang container van yun.
Oo. Isang container ba na tuba yon? Pero napakamura lang ng tuba. Tag-10 lang ang bol.
Ang order ko yun sa Shopee. Kaya mas mabuti pa, mag-order ka rin. Shopee ang malakas, engineer!
Oo. Marami nga sa Shopee. Pero hindi naman masarap yung tuba doon. Walang tungog. <laughs> Kung inubos niyo ang pulutan, inubos namin ang tuba, dapat patas tayo magbayad doon. Hati-hati tayo. Kung ayaw mo magbayad, tapusin na natin to, Purman.
Ang dami yung sasak, engineer. Tapusin na natin to.
Sige, tapusin natin to.
Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang puso ko. Walang sapat na marinig. Iwas saksi. Kahit na mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pag-ibig ko sa'yo hindi kailanman babalik. Buhay paglingkuran kita. Di at sapat na marinig. Patak ng luha, iwang saksi.
Nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal at tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka pang iba.